Namatay sa taga-bako.
Hello guys! Alright, so ayan.
Kaya nung ba ka na nagkuhan man sila nagmam nagmami ko duha.
Hi guys! Welcome to my channel. Alright, so matagal-tagal din tayong hindi nakapag-vlog tungkol sa pagkuha ng motor dito sa Motortrade guys.
Mura kaya pamilya duha man siguro Duha lagi.
Ayan, so ngayon, for this video, mayroon na naman tayong tutulungan guys kasi nagtatanong po ito.
Di lang usa. Duha ko jud.
Itong nag-comment kung paano daw uh, kumuha ng motor na ang kanyang gusto guys is yung Honda Click version three.
Magputo mag magsaka na noon. Magsaka na meter.
Ayan, so pag-usapan natin itong kanyang comment mamaya. Alright, so before natin ito simulan guys, ayan, so I would like to uh, thank uh, sa mga solid nating supporters, alright, sa mga bago nating supporters, ayan, bagong followers, bagong subscribers, salamat, salamat, maraming maraming salamat po sa inyo.
Sila. Ay pautang gud nila chucho.
Ayan, so salamat sa laging panonood sa aking mga video guys.
Gusto nila ba na ninyo?
So sana po hindi kayo magbago at sana po uh, hindi nyo i-skip yung ads guys para naman po magkaroon tayo ng ayan, uh, revenue sa ating uh, YouTube para makapag uh, gaganahan tayo guys sa pag uh, bibigay ng mga tips, ayan, tungkol sa pagkuha ng motor dito sa Motortrade.
Wala na lang akong lista aron matarong na tong kulang dito ba lista wa. Kay imo tag picturean dai kay aron ato masilpon mo nga wa ko nung picture. Kuha na kay nato na matarong na mag mag magbasa-basa ra tag tunga-tunga makan si mo tag una na ka.
So bago natin simulan itong ating vlog ngayon guys, ayan, so Uh, mabati po ako sa inyo guys na ayan, advance Merry Christmas po and Happy New Year sa ating lahat.
Lagi. Pag eskwela na ka na ha siya nga kay Mister G nga picture na ko dai kuan ba Duro jud duro duro oo. Unsa man na to alkansi lagi ninyo.
Alright, so ang hangad po nitong channel guys is makatulong po sa mga gustong kumuha ng motor.
Dili para equal tanan. Wala to picture ka kaslista. Ano ko sa unsa naman ana to?
Ayan, so marami po akong ginawang mga videos. Ayan, so maaari po itong makatulong kapag ikaw ay gustong kumuha ng motorcycle loan dito sa Motortrade. Alright, so wag na natin itong patagalin guys. So simulan na natin itong ating vlog ngayon uh, pagkatapos nitong intro. Let's go! Alright, so ito na po yung nag-comment sa atin guys. Ayan, shout out po sa iyo, uh, Sir uh, Ed Sayup. Alright, so uh, ito po yung kanyang uh, uh, comment guys. So, sir, lagi akong nanonood ng tips nyo sa pagkuha ng motor. Uh, tanong lang po, ano po minimum na salary ng Honda Click version three? Uh, Honda Click one two five version three, kukuha kasi ako ng motor na installment. fifteen K salary, uh, may sariling bahay. Alright, so ito po yung kanyang uh, katanungan guys. Gusto daw niyang kumuha ng motor. Uh, mayroon siyang uh, fifteen K salary, monthly salary, Salary at saka uh, own yung house and lot po niya. So nagtanong po siya guys kung uh, sapat ba daw yung fifteen K na sahod niya para sa Honda Click version three. Alright? So isa sa pinakasikat ngayon na scooter guys, na pinakamabinta talaga dito sa amin branch is yung uh, Honda Click version three. Alright? So talagang marami pong uh, nag-installment dito guys. So ngayon, uh, ang tanong po ni Sir is ganito, uh, magkano daw yung minimum na sahod uh, para ma-approvean kapag kukuha ng Honda Click version three. So ngayon sir, uh, based as uh, C I, so siguro nasa Maynila ka po, pero dito po sa amin is nagre-range lang po kami sa ten thousand to twelve thousand minimum na salary po dito sa probinsya. Oops, tika lang guys ha, uh, huwag niyo kalimutan i-like naman itong ating video, ayan, at pakishare na lang din kung nagustuhan niyo to. Okay. So, pero guys, so, kapag nandyan ka sa Maynila, ayan, so nagre-range kayo ng fourteen to fifteen thousand na monthly salary. So depende po yan sa mga, ayan, sa mga pinagtatrabahoan po ninyo. So, so ngayon, uh, kapag mag-apply ka po ng Honda Click uh, one two five version three, so siguraduhin nyo lang guys na uh, wala kayong ibang mga loan. Ayan. So wala kayong ibang uh, binabayaran ng mga, uh, for example, mga home credit or loan na uh, pwede pong, ayan, makabawas sa inyong monthly salary. Kasi po, pag nalaman po ng C I na mayroon kang maraming loan or maraming mga, ayan, uh, pinagbabayaran ng mga anong klaseng mga bayarin po yan. So, siyempre, yung mga, yung salary mo, yung fifteen thousand na monthly salary mo is mababawasan na po yan. At siyempre, siyempre pagtimbang-timbangin yan ng C I kung kaya bang bayaran yung uh, version three na Honda Click. Uh, siyempre, titingnan pa yan ng C I guys kung mayroon pa bang maiiwan sa sahod nyo po. Ayan, kasi uh, paano ka makabayad sa Honda Click kung mayroon kang maraming mga loan or mga utang, di ba? So, alright guys, so before natin ipagpatuloy itong video, ayan, gusto ko yang sanang i-promote itong mga video ko guys. Ayan, so uh, malaking tulong po ito kapag kukuha ka ng motorcycle loan dito sa Motortrade dito guys. So, so dapat sundan nyo to at dapat mapanood nyo to guys, ito mga requirements. Ayan, sa pag-apply, pagkuha ng motor dito sa Motortrade. At saka, ayan, malaking tulong uh, kapag uh, gawin mo ito. Ayan, so dapat guys mapanood nyo itong mga video ko guys at tips para mabilis ang pag-approve ng motorcycle loan dito sa Motortrade.
So alright guys, tuloy tayo. Uh, ayan, for example, ayan, yung uh, kung ikaw ay mag-apply at mayroon kang ten thousand na uh, monthly salary, so at kukuha ka ng uh, version three na Honda Click one two five. So uh, para po sa akin guys, so pwede naman pong ma-approve basta po, ayan, wala kayong binabayaran ulit na mga loan. At saka, for example, single ka, ayan, uh, at saka uh, regular ka na sa trabaho, ayan, pwede siguro pong ma-approve sa ina-apply nyo na motor na Honda Click. Alright, so for example din, ten thousand yung monthly salary nyo po, then mayroon na kayong family or mayroon na kayong uh, binubuhay na pamilya. Siguro po, uh, uh, siguro po maging uh, factor po yun, uh, uh, ma-disapprove ka sa C I kasi po, ayan, marami na kayong gastusin. Uh, isa pa, kapag mayroon na kayong, uh, mayroon pa kayong mga binabayaran ng mga bills, tsaka siyempre kung uh, kakain pa kayo, so siyempre uh, mayroon na kayong, ayun, mahahati po yung uh, sahod nyo uh, sa babayarin po ninyo. Alright, so siguro po, uh, depende po yan sa C I guys. So kung nakita niya na kaya naman po, uh, kaya naman, uh, kaya naman yung monthly, or hindi, hindi, hindi naman uh, nakita niya na hindi, hindi kayo nagka, tawag nito, naghirap sa pamumuhay, ayan, so pwede naman siguro ma-approve uh, kapag kukuha ka ng Honda Click uh, version three kahit po uh, ten thousand lang yung uh, minimum monthly salary ninyo. Alright. And for example, kung mayroon na kayong fifteen thousand, uh,
Hilira kay hilira man, hilira niya.
Hilira man na imo ha?
kagaya po sa nag-comment natin
Oo.
Diri
guys na mayroon siyang fifteen thousand monthly salary at saka may own na siya ng house and lot o may
Di ba, dere yung boarding house sa Isabel. Hmm, dire. Ang isang tumpok na diha.
Ita ita pok na dias pikas nga diri raman banda ito ah.
sariling bahay at lupa. So para sa akin sir is, ayan, so pwede naman po ma-approve.
Di ba, na na dire ang kuha ni.
Basta po, yung sinasabi ko, basta po wala kayong ibang loan or wala kayong
Ang ila ni Dinis kay Radyo kay Dinis uy. Radyo nga ila Dinis eh pataka ka.
Eh, hilira, atbang lagi nga.
uh, ibang binabayaran na lalagpas ng, ayan, five thousand, no?
Dili lagi atbang kung atbang diha ah. Ang ila di ba ingani na siya ingon, liko ingon, diri ila ka Dinis.
Basta po, ayan, at isa pa, uh, uh, factor din ito na ma-approve yung application po nyo kung uh, may maayos kayo na
Oo. Ang nasunog di adi di dapita, taka kung atbang na ang atbang. Uy.
Di na lang.
Di na lang.
tawag nito, uh, reputation sa kanyang barangay, wala kayong bad record.
Eh, jabe. Ben, eh, Kani hilira man na diha ah.
At isa pa, <coughs> at kung wala kayong, uh, hindi kayo naripuhan, hindi kayo naripuhan ng motor sa ibang dealer.
Diha ka Dinis, ang nasunog kay diha man didapit atbang di ay. Tapos itugo. Banda. Dili, atbang kay ug atbang kini diha mo na mo atbang.
Ayan, so yan yung mga factor para ma-approve ka po sa
Takini diri dira sa atbang.
Inis lang kata kay kuwangan na to.
uh, application nyo sa
Di na kay isnat na.
Woo!
motor dito sa Motortrade.
Wa may kuan.
At saka factor din yan na makikita sa C I na
Alam na mga baso.
Na ba dya?
ayan, hindi kayo nahihirapan, wala kayong mga utang.
Na ah, ako nakitaan ga yan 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 na.
So siyempre pagbigyan kayo.
Able dong, able.
One.
Uh, alright guys, so ayan, hanggang dito na lang tayo.
Two years na dita.
Alright, so ayan, sa mga bago pa lang sa aking channel, ayan, huwag niyong kalimutang uh, i-like itong aking video guys at pakishare na lang din po
Wa pa no. Two years. Is doon day kami day. Ha?
Pero ako ni noon, ako na savings.
para marami tayong matulungan ng mga uh, customer na gusto kumuha ng motorcycle loan dito sa Motortrade.
Nag-savings ko og kanang kuan.
Alright, so Uh, hanggang dito na lang tayo guys. And sa mga hindi pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, ayan, huwag niyo kalimutang pindutin yung subscribe button sa baba. At saka kung nagustuhan nyo guys, uh, uh, paki-like and share na lang din po.
Iba talaga mayaman.
At ang pinaka-importante guys, ayan, paki-hit niyo yung notification bell para lagi kang updated sa mga bago nating video katulad nito. Ayan. So, thank you and God bless and advance Merry Christmas and Happy New Year sa ating lahat.